Eto ha, magbibigay lang ako ng aking reaksyon sa sinabi ni ano no, ni Erwin Tulfo na sometimes we have to bend the law. Bakit? Kung tutuusin, sir, ang batas ay para sundin at ipatutupad ng tama, hindi para baluktutin. Kapag sinabi mo or sinasabi ng isang opisyal no na sometimes we have to bend the law, eh pwede palang lampasan ng batas kung convenient. Nagpapakita lang kayo ng double standard. Mas delikado yon sa ordinaryo ng mga tao. Pero flexible kapag nasa gobyerno. Delikado ang president kasi kung pwede mong baluktutin ngayon, baka gawin din ng iba yan bukas. Ang gusto kasi nilang palabasin dito ay ibalik muna agad ang pera kasi pera ng taong bayan yan. Oo, ando na tayo ha. So nag-emphasize lang na before conviction, dapat may restitution na. Pero hindi yon ganon. Ang problema, hindi yan ang sinasabi ng batas. Restitution ay bahagi ng civil liabilities na dumarating after conviction. Kasi kung gagawin nila yan before, para bang nag-a-assume agad no na guilt kahit hindi pa tapos ang kaso, pwede naman actually ibalik ang pera in other way kung may frozen asset, forfeiture case o civil action independent of the criminal case. Pwedeng habulin ng pera kahit wala pang conviction. Anyways, panoorin natin to, nakakaloka.
Hindi po batas ang pinag-uusapan. Wala ho tayong pakialam sa batas. Sometimes you have to bend the law to be able to please the people.
What?
Mas mataas po ang taong bayan sa batas. Am I right, Secretary Remulla?
Yes, sir.